Yon, halimaw sa banga. Ito ang tungkuan sa Taiwan, giant syempre. Ito mga kadagit, panoorin nyo to. Grabe yung nakita nila kasunggab na gagamba. Ayan o, sa may puno, ayan o, sa may sanga. Napakalaking gagambang Taiwan, mga kadagit. Ayan o. Shoutout nga pala kay Kasunggab. Maraming salamat. Ingat kayo lagi dyan sa Taiwan. Solid oh. Grabe. Ayun mga kadagit, ito yung mga tropa sa Taiwan. May sinusungkit sila sa puno. Ayan, sinusungkit nila yung gagambang Taiwan na monster size. Ayan, nakuha na nga nila. Ayan, sobrang laki niyan mga kadagit. Ayan, shoutout nga pala sa dalawang kababayan natin dyan sa Taiwan, si Kasunggab at si Kabotox at si Galamayers. Ayan oh, napakalaking gagambang Taiwan. Huwag kalimutan i-like, i-share at mag-follow din sa ating Facebook page para ma-update kayo. Peace and God bless. Yon, dumako naman dito tayo mga kadagit sa gagambang Australian. Ayan, ito ang vlog naman to ni Gagambio at ni Kasunggab. Ayan oh, nakita niya na ang gagamba. Siyempre, ayan. Ayan na nga, at gagalawin niya to sa pagkakatulog. Ayan na, at unti-unti nang bumuka ang giant gagambang Australian. Ayan oh, suwabe.
So ayun mga kadagit, ito naman yung napakalaking Japan. Siyempre maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ayan, ito ang ating Facebook page. Punta lang kayo para makapag-shoutout tayo sa inyo at ma-message nyo ako sa Messenger. Ayan, follow nyo ako. Dito ko na lagi ako. Dito mas madalas ako mag-upload ngayon ng mga reels, mga video patungkol sa gagamba, lalo na yung mga spider hunting. Yun lang, and God bless all.